Hi, good morning! Welcome ho sa YouTube channel ko. Ito ho, papunta tayo dun sa merong mga gabi. Balak ko kasing i-transplant. Kasi ho, parang hindi maganda na, parang hindi maganda yung lupa. At saka, kasi ho ito, itong mga mangga na to, ini-sprayan ho to eh. Meron hong may kon, kumukontrata nito na sila nag-i-spray pagkatapos hati sa yung sa napagbentahan. Yung problema ho, nai-sprayan ho ito. Ayan, so maglilipat ho ako. Ito ho. Sayang. Sayang ang ano eh. Sayang naman oh, kung dito lang sila, hindi sila mapapakinabangan. Dati ho kasi hindi naman, hindi ini-sprayan yung mangga. May, may time lang. So kung ha-, habang hindi ini-sprayan, ang ginagawa ko, eh, dito ko na, dito ko kumukuha yung panlaing. Eh, mahilig kami sa laing eh. Yung kapatid ko, ako, halos lahat ho kami, pera lang yung mga bata. So, pararamihin ko to. Pero hindi dito. Lilipat ako dun sa medyo harapan. Yan. Masarap po kasing panglaing to eh. Itong ano na to. Variety. Iba-iba ho kasi ang laing. So, kukuha ho ako. Eh, iseset ko yung aking lalaking aso. Nagpupuntahan dito. Tahol ng tahol. Kala namin may tao. Wala tayong pambili. So, kukuha ho ako. Ang dami. Maglagay tayo ng gloves. Tanggal ho ako ng ito. Ang magandang itanim yung maliliit eh. Oo.
Ito muna ho. Kakalat ko yan sa harapan ngayon. Yan ho. Ito ho. Kakalat ko dun. Pwede rin dito sa banda rito. Hanap po tayo ng lugar. Wag lang ho dito sa ilalim ng puno ng mangga. Pag ho kayo nangunguha ng yung itatanim na gabi, mas maganda ho yung medyo maliliit kasi sigurado ho buhay ho yun. Ngayon ho, pagka kung nanguha kayo ng punla, siguraduhin nyo ho nakasama ho yung ugat at saka may konting lupa. Para ho pag kahit hindi nyo itanim ngayon, di siya malalanta. Medyo matagal ho. Napakadali lang ho nito.
Eh, iyan nga ho, eh hindi ko naman itinanim yan eh. Ito, hindi ko itinanim yan. Basta kusa na lang ho. Guys, tingnan nyo to. Alam nyo ho ba kung ano yan? Yan ay turmeric. Luyang dilaw. Ano ho to eh? Hugelkultur na root stout method. Hindi ko ho dinidiligan niya kahit nung tag-araw yan. Wala akong dilig-dilig. Basta ang ginawa ko ho, sa ilalim niyan may mga kahoy. Doon ho nag-i-store ng tubig. Yung itong itong ano na to, hugelkultur na plat na yan. Tapos, lagyan ko lupa. Nilagyan ko ng, ano ba yung cover? Yung mga tuyong damo. Yun ho yung nag, nagre-retain ng moisture. Isipin nyo kung gaano kalaki na yan, no? Kung gaano kadali. Walang, kadi, walang dilig, kahit tag-araw. Ito naman yung aking, itinusok ko lang to eh, isang maliit na tanglad. Oh, ito yung sinasabi ko sa inyong ano, yung root stout method. Kita nyo yan, yung mga tuyong dahon. Tingnan nyo kung gaano kagaganda. Tingnan nyo kung gaano kaganda itong gabi na yan. Wala akong pataba yan. Yung pataba nanggagaling doon sa nabubulok na yung tuyong damo, yung pinagtabasan. Diyan ho nanggagaling. So, ang gagawin nyo ho, patong lang kayo ng patong ng pinagdamuhan. Dito ko ho balak ilagay yung gabi. So, itanim na ho natin mga, kasi la, ito isang gabi lang to eh. Dito, mga dalawa ho siguro, tatlo. Kasi iniisip ko kung saan ka, ano hilig mo kainin, yun ang itanim, itanim natin. Kasi kung bawal sa akin ng, bawal sa amin ang tawag ron, yung, ba tawag ron? Okra. Eh hindi ho ako magtatanim ng okra. Siguro konti. Para lang, bawa kailangan yung sa pakbet, gusto nyo magpakbet, eh magtanim tayo. Napaka, ayun oo, napakadaling itanim yung okra. Ito rin.
Ito ho yung nakuha ko. Pwede ho, ayan, hiwalay natin. Pwede ho hiwa-hiwalay eh. Pwede rin kung gusto nyo, tabi-tabi. So, kuha ito. Kakalat ko itong mga ito kasi sayang. So, tatlo rito. Tingnan natin, saan natin dito. Ito, oh. Ay, tingnan nyo, meron na siyang ano, oh. Yung mga tubo. Ayan, oh. So, maganda to. Takpan nyo lang. Ayan, tapos na. Tabi nito. Tapos na, oh. Lalago na yan dyan. Tapos dito. Uy. Ito, oh, tingnan nyo, healthy, healthy. Bulate. Alisin nyo mo muna ito. Hawiin nyo yung mga pinag-ano ko na damo. Tapos, sama na natin yung dalawa. Ay, daming bulate. Sekto.
Kakalat natin siya. So, dito naman. Ayan. Teka, maglalagay ako ng ano. Takpan nyo. Yung mga nataniman, mga nataniman nyo, takpan nyo lang ito. Ayan. Yung mga pinag, pinagdamuhan to eh. So, dito natin. Dito itong isa. Tapos din yung isa. Wala, may takip. Kita nyo to? Ganun lang dyan. Hindi nyo na kailangan diligan to kasi yung ilalim niya, dahil tinakpan nyo ng ganito, may moisture. Medyo ilayo natin ng konti kasi ito, kakalat yan. Ganyan lang ho. Takpan nyo ng lupa. Tapos takpan nyo ng damo. Ganun, ganun. Okay na ho to. Hindi nyo na kailangan diligan. Hindi nyo na kailangan lagyan ng fertilizer. Ganyan lang ho. Madami pa akong itatanim pala. Oo, oh. Yan pa.
So tayo ho ay nakapagtanim ng apat. Sandali-sandali lang ho yan, magiging ganun na ho. Nag-umpisa ho yan sa ganyan eh. Eto, nakita niya. Ayun, ang ganda-ganda. Pwede ko na hong kuhaan ng ano yan, ng dahon. At ako yung maglo... Dahon at saka tangkay. Pag umaraw ngayon, kukuhaan ko yan kasi didilig, ah, iba, ibibilad ko sa araw muna. O, sige po. Maraming salamat ho sa panonood. Sana ho ay mag-subscribe kayo. At kung nagustuhan nyo, ipaki-hit na lang ho yung like button. Thank you for watching. Babu!